Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Happy Saturday sa inyo mga idol. Ito, nandito kami sa Laguna mga idol, yung binlog ko nung nakaraan na nagsusukat ako. Ay, ito na mga idol. Mapapansin nyo mga idol yan. 0.5 ang yero, yun yun. Yan. Ngayon lang to dineliver. Nga, kaninang umaga eh naghakot kami mga idol galing doon sa dulo. Nandun na yung truck, dito namin tinambak yung mga materyales. Kaya medyo nadili kami sa trabaho kasi malayo yung pinagbabaan ng yero nandoon. Ay, mga materyales namin mga idol nandoon. Ayan sa kabila. Ayan, nandiyan yung mga yero namin, mga insulation. Ay, ito mga papansin nyo mga idol, kahit papaano nakapaglatag kami. Ayan. Ayan si attorney nakadilaw. Ayan. Ayan mga idol yan. Andito kami sa Laguna, Calamba, Laguna. Ay mga idol, ang ganda ng view. Ayun. Ang ganda ng view. Yun. Ayan na lang latagan namin mga idol. Pasok din kami bukas. Ayan. Ay, importante makalatag kami dito mga idol kasi mayroong ano, tawag nito, may metal paring na sila. Eh, napuran na rin tong bahay na to mga idol kung mapapansin nyo. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Yan. Kung mapapansin nyo mga idol yan. Kahit pa paano naka-start kami ng latag. Yan. Yung harapan mga idol, kung mapapansin nyo yun. Yan, matarik yan. Ayan. Ah, si Foreman. Uwi ba raw? Uwi ba raw si Foreman? Wag, wag. Diyan oh. Sa gilid. Sa gilid. Diyan mo ilagay. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Ito mga idol, mapapansin nyo. Ito yung binlog na biraan nung nagsukat ako. Oh, nagsukat kami nung nakaraan kasama yung anak ko. Ito mga idol, nagsimula na kami na naglalatag. Ngayong Sabado lang to deliver mga idol. Kahapon tapos na yung kahapon yung box pools. Ngayon nandito naman kami sa Laguna. Mapapansin niyo si Paring Domi. Uwian kami mga idol, walang stay in. Kaya up to Mabitac hanggang Angono Rizal, kaya layo. Uwi pa kami, ayan, mapapansin niyo mga idol yan.
Yan, lalatagan pa namin ito bukas. Kaya importante, naka-start kami ngayong Sabado. Ayan, katulad niya mga idol, nakalatag na kami rito. Ayan, sa kabila. Ayan. Ayan. Walang putol ang isolation ng mga idol. Back to back agad para walang hati dito sa gitna sa may ridge roll line. Ayan. Kasi yung mga idol, tapatan yan. Ayan. Bukas, yan na lang gagawin namin. Mga ridge roll at saka splashing. Ayan, may running gutter pa to, makulit eh. Pero kayang-kaya. Kaya mapapansin nyo mga idol, yan na lang natitira gatira ko, yung harapan. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo. Ayan, magandang tanawin dito mga idol, kung mapapansin nyo eh. Ayan. Ganda ng tanawin. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower. Ayan, nandito na si attorney. Ayan. Yung nakadilaw, si attorney yan. Ayan. Yun ang bahay ni attorney dito sa Mabitac, Laguna. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Thank you. God bless.